Ma'am, bumalik po kayo.
Aba! Ganda na suot natin ngayon ah. Ano yan? Nagpapaganda ka dito sa restaurant niyo?
Hindi naman po ganun, ma'am. Pero pasensya na po ah. May inaasikaso lang po ako sa kabilang table. Pero ano po bang order niyo?
Alam mo, kahit ganyan yung suot mo, mukha ka pa rin hampas lupa.
O, Pao. Padating na ulit yung isa pang customer, ah. Ayusin mo na kasi trabaho mo.
Opo.
Baka mamaya mapagalitan ka na naman.
Ako na po mag-asikaso dito.
Ba yan? Tabi nga ka.
Good morning po, ma'am.
Ano ba yung itsura mo? Ba't ka ba naging waitress dito? Dungis-dungis naman ang itsura mo.
Sorry po.
Ano, tutunganga ka lang? Wala kang gagawin?
Ano pong order niyo, ma'am? Medyo malate lang po kasi marami pong customer ngayon, pero
Aba, talagang sumasagot-sagot ka pa? Hindi mo ba alam kung sino ako? Hindi ako sanay na pinaghihintay ng isang katulad mo. Simpleng babae lang. Talagang tutunganga ka lang, ha?
pasensya na po, ma'am.
Aba, bilis-bilisan mo.
Sige po, asikasuhin ko na po yung order niyo. Pasensya na po.
Bagal, kakairit ng waitress na to. Kala mo pinaglihi sa pagong.
Sige po, ma'am, masusunod po. Wait lang po.
Pao, narinig ko lahat ng panlalait niya sa'yo. Grabe ugali niya, no? Pero wala tayong magagawa eh. Customer yan. Kailangan intindihin lang natin.
Oo, Jeboy. Wala din ako magagawa eh. Pagalitan pa ako nung importanteng customer natin. Pero okay lang yun. Hindi ko naman isinasa puso eh. Pasok dito, labas dito.
Tama yan, Pao. Sige na, asikasuhin mo na.
Salamat, Jeboy.
Hello, pre. Sige, sige. Punta na ako dyan. Okay.
Waitress! Halika nga dito. Bill out.
Ma'am, total po is 3,000 pesos.
Ha? 3,000? Anong 3,000? Ang mahal-mahal naman yan.
Ay, ma'am, kasi yung mga in-order niyo po, mga bestsellers po namin at saka mga expensive.
Ayun na nga eh. Bestseller. Tapos anong lasa na ito? Lasang cheap. Ano ba tong restaurant nyo?
Pasensya na po, ma'am, pero ubos niyo na din po eh.
Alam mo, mas maganda para matuwa ako sa'yo. Bigyan mo ako ng discount.
Oh, ma'am, hindi po pwede. I mean, yung mga in-order niyo po kasi special dishes po yun eh. Hindi po pwedeng lagyan ng...
Anong hindi pwede? Pwede yan. Kausapin mo yung manager nyo.
Pasensya na po, ma'am, pero hindi po talaga pwede yun eh.
Ang pangat-pangat ng lasa tapos hindi pwede mag-discount?
Sorry.
Hindi na to babalik ang restaurant ninyo kung ganyan kayo.
Sorry po, ma'am. Hindi po kayo satisfied sa service namin. Pwede naman po kayo mag-send ng feedback. Pero sa susunod po na punta nyo dito, ayusin na po namin. Pasensya na po talaga. Ako na po yung naghumihingi ng pasensya. Pasensya na po.
Tumatanggap ba kayo ng card?
Yes po, ma'am. Ah, dito na lang po sa cashier.
Tara, sumama ko.
Samahan ko po kayo.
Ah, sir. Bakit mo ako pinatawag?
Jeboy, nabalitaan mo ba yung bagong bukas na restaurant doon sa Lucena?
Ah, opo, sir. Ang laki nga nun, tsaka ang ganda ng pwesto nila dun eh.
Oo, tsaka maraming customer palagi yung pupunta doon. Eh, Jeboy kasi alam mo naman, syempre kailangan ng mga bagong tao. Eh, based sa performance mo na nakikita ko dito sa restaurant, pinopromote kita bilang manager sa bagong branch na yon, Jeboy.
Talaga, sir?
Oo!
Sige, sir. Maraming salamat po, ah.
Oo, Jeboy, maraming salamat din sa'yo. And congratulations sa'yo.
Sige, sir. Tsaka huwag ka mag-alala. Ayusin ko trabaho ko doon. Gagalingan ko.
Ako, maraming salamat, Jeboy. Aasahan ko yan.
Sige, sir.
Oo, salamat.
O, paano? Mauna na ako, ah.
Sige, thank you. Congratulations! Pauline, halika dito.
Yes po, sir.
Maupo ka.
Ano po yun?
Ah, Pauline, gusto ko sanang tanungin ka kung anong nangyari last time kasi nakita ko na may kausap kang customer tapos tila parang nagalit.
Ah, pasensya na, sir. Nakarating po pala sa inyo yun. Hindi lang po na-satisfied yung customer, pero okay na po yun. Nasolve naman na po yung problem dun.
Actually, Pao, napanood ko sa CCTV yung nangyari. Napakinggan ko rin kung paano ka makipagpalitan ng salita dun sa customer natin. At ako'y natutuwa kasi kahit na bastos yung ugali ng customer, is naging compose ka pa rin sa pagkikipag-usap sa kanya. Kaya Pao, talagang natutuwa ako sa'yo kasi talagang nanatili ka na magpakumbaba ka kahit na gano'n yung customer natin. Kaya very, very commendable talaga yung ginawa mo, Pao. At nga pala, nabalitaan mo ba na si Jeboy natin ay malilipat sa bagong branch?
Talaga po?
Oo. Alam mo ba yung bagong branch sa Lucena?
Opo.
Oo, eh doon kasi siya ma-assign.
Ah.
At dahil dyan, ang naisip ko sana ay gawin kang supervisor dito sa restaurant na to.
Sir, ako po?
Ikaw, Pauline, kasi nakita ko yung personality mo, bagay na bagay ka dito sa posisyon na to.
Sir, salamat po. Salamat po talaga. Ah, huwag po kayo mag-alala. Maaasahan niyo po ako.
Maraming salamat, Pao, at talagang ikaw na bahala dito, okay?
Opo, sir. Thank you po, sir.
Congratulations!
Thank you po.
O paano? Mauna na ako. May meeting pa ako.
Sige po, sir. Thank you po.
Ah, sige, congratulations again, Pao.
Ingat po kayo. Diyos ko.
Thank you, Lord.
Anak!
Tay, kumusta po kayo?
<coughs> Ito, medyo <coughs> okay na naman, nak.
Alam mo po, Tay, may magandang balita po ako.
Ano yun?
Na-promote na po ako.
Talaga?
Opo, first day ko po ngayon.
Alam mo, <coughs> hindi naman ako nagtataka kasi alam ko naman na napakasipag mo tsaka ginagalingan mo sa trabaho mo eh.
Mga tay, nagbola pa eh. Pero huwag kayong mag-alala. Papagumot ko po kayo dahil ngayon, ako na po ang bahala sa mga gastusin natin.
<coughs> Nak, salamat nga pala ha. Kahit alam mo na hindi na ako nakakatulong sa'yo pero hindi mo pa rin ako iniiwan.
Okay lang po eh, Tay. Ako na po bahala. Huwag niyo na pong intindihin yun. Basta magpagaling po kayo at uminom po kayo ng gamot, ah.
Oo naman.
Wait lang po. Ang oras na po ba? Sige po. Una na po ako, ah. Malilate na po ako eh.
O sige na. Baka malate ka pa. First day mo ata bilang supervisor.
Maghahanda na ako.
Sige na.
Bye, Tay!
<clears throat> Ako na bahala dito.
Bye po.
Ano ba yan? Nasaan na ba yung mga tao dito? Babagal?
Good morning po, ma'am. Oh, ma'am, bumalik po kayo.
Aba! Ganda na suot natin ngayon ah. Ano yan? Nagpapaganda ka dito sa restaurant niyo?
Hindi naman po ganun, ma'am. Pero pasensya na po, ah. May inaasikaso lang po ako sa kabilang table. Pero ano po bang order niyo?
Alam mo, kahit ganyan yung suot mo, mukha ka pa rin hampas lupa. Mukha ka pa rin waitress na walang pinag-aralan. Alam mo yun?
Ah, ma'am, mawalang galang na po. Pero yung kausap niyo po ngayon ay hindi waitress. Isa na po siyang supervisor sa restaurant na to. Kaya baka pwede mong bigyan ng galang ang iyong pagsasalita.
Ha? Supervisor yan? Babaeng yan? Paano?
Dahil sa kanyang sipag, respeto, at pagiging mapangkumbaba, siya ang naging karapat-dapat para maging supervisor dito sa restaurant na ito.
Bahala kayo dyan. Kung ako, tatanungin mo, hindi pwede yan maging supervisor. May itsura niyan. Kahit ganyan yung suot niyan, hindi pa rin siya karapat-dapat.
Ah, ma'am, sa tingin ko, ikaw yung di karapat-dapat sa restaurant ko eh. Dahil sa pag-uugali niyo, parang hindi kami tumatanggap ng ganong klaseng tao.
Aba, sino ka ba? Nangingialam ka sa usapan namin.
Ano? Sino ka?
Ako lang naman yung owner ng restaurant na kinakainan mo.
Ay, sir! Yan kasing waitress niyo eh! Ang kupat-kupat kumilos! Kakainis yan! Magsiserve na lang, bagal-bagal pa eh. Pagsabihan niyo naman po yan.
Ma'am, etong waiter na inaakala nyo ay hindi na po waiter dito. Siya na po yung supervisor sa restaurant na ito.
Ha? Supervisor? Yan? Tsurang yan? Supervisor? Paano?
Dahil lang naman sa kanyang respeto, sipag, at saka pagiging mapangkumbaba. Kaya karapat dapat na siya yung maging supervisor sa restaurant ko.
Hindi. Hindi pa rin bagay sa kanya maging supervisor.
Ma'am, feeling ko kayo yung hindi bagay sa restaurant na ito eh. Dahil sa ugali nyo. Ibang-iba ho kayo sa supervisor ko. Kahit customer ho kayo, dapat may respeto ho kayo sa mga nagsisilbi. Alam mo ma'am, hindi ko alam kung ano yung pinagdadaanan mo talaga sa buhay eh. Pero siguro kaya hindi ka napopromote sa trabaho kasi ganyan yung pag-uugali mo. Ang ganda ng damit mo, pero yung ugali mo napakapangit. Alam mo ma'am, yung respeto, hindi yan nabibili. Kahit anong degree pag-aralan mo, hindi yan nabibili. Paggalang sa kapwa-tao, libre yan. Siguro ma'am, pakiramdam ko, feeling ko, yun talaga yung kailangan mo muna makuha.
Tama. Sir, hello po. Ha? Ano pong wala na akong trabaho? Hindi ba pwede yan, sir? Sir! Sir, baka naman pwede niyo ako tanggapin dito sa restaurant niyo. Nawala na kasi ako ng trabaho eh. Miss, patawarin mo ako, miss.
Pasensya na po ma, pero hindi po ako magdesisyon dyan.
Simula ngayon, mag-aayos na ako. Hindi na ako malalait ng tao. Please, tanggapin niyo na ako.
Tanggapin? Hindi ka pa nag-a-apply, tanggal ka na. Alam mo ma'am, kung gaano kabilis yung karma? Ayun agad, digital. Kaya sinasabi ko sa'yo, ayusin mo muna yung ugali mo. Kasi kung tatanggapin kita sa trabaho ko, eh, alam ko na kung ano yung pag-uugaling meron ka. Kapag may kailangan ka, mabait ka. Kapag nakuha mo na yung gusto mo, ugali mo babalik sa kapangitan. Alam mo ma'am, umalis ka na lang sa restaurant ko kasi baka madamay pa yung kagandahan ng vibes dito.
Pao, hayaan mo na yan ha. Ganun talaga, may mga taong kahit anong ganda ng bihis nila, pangit pa rin yung ugali.
Okay lang po, sir. Naiintindihan ko naman po. Kawawa din siya eh.
Ganun talaga, Pao. Kailangan niya rin matuto sa sarili niya. O paano? Ikaw naman na bahala dito, ha? Una na ako.
Okay. Opo, sir. Ako na po bahala. Ingat po kayo. Ayusin natin to.